Oh hi, kamusta? Ako nga pala si Mike. Isa po akong O F W dito sa Finland. Sa mga katulad ko po na O F W na nagpapadala po ng pera sa Pilipinas, sa ating mga mahal sa buhay, sa ating asawa, anak, kapatid, kaibigan, gamitin na po natin at i-download na po natin ang TapTap Send sa Google Play at sa App Store. Dahil po ang TapTap Send ay zero transfer fee. As in, zero po. Wala kayong babayaran kapag nagpadala po kayo sa inyong mga bank account sa Pilipinas at sa inyo ring mga mobile wallet sa Pilipinas tulad po ng GCash at Maya. Minimal lang din po ang kanilang singil or yung payment kapag nagpadala kayo sa cash pickup. Sila po ay mabilis, safe at secured na makakarating ng buo ang inyong pinadalang pera. At hindi lang yan ha. Sa una niyong padala, makakatanggap po ang inyong pinadalahan ng fifteen euro or mahigit nine hundred pesos sa Philippine money. Gagamitin niyo lang po yung promo code na Mike in Finland. Para sa una niyong padala, wala na kayong binabayaran, may bonus pa, di ba? Kaya sa lahat po ng O F W dyan, nasan man kayo, especially kung kayo po ay nandito sa Finland, sa Europe, sa U S, sa Canada, Australia, U A E, U K, i-download na natin at gamitin na natin ang TapTap Send sa pagpapadala ng pera sa Pilipinas. Dahil po sa TapTap Send, tiwala po tayo na buo ang makukuhang pera ng ating pamilya.